Michelle, dito lang kayo ha. Bantay dito, kami may pupuntahan lang ano. Ayan, dito lang kayo ha. Bantay kayo. Ayan, alis na tayo guys. Tayo may pupuntahan ano. Tayo maggagala. At uh, pahinga muna ng ating kasamahan sa trabaho ano. Ayan, pahinga muna siya ng mga dalawang araw siguro. Ayan, relax ka lang dyan. Pagbalik ko, hataw ulit tayo. Let's go. Ah, hintay na siguro sila sa sasakyan. <clears throat> <clears throat> Na, yun ang sasakyan. Yung sasakyan eh, dito ko dinala sa labas ano. Kasi masikip doon sa loob. Kaya dito ko na lang pinark sa labas ng gate. No, ito yung aming uh, subdivision, yan. So, lakad na kami. Ako na lang yata hinintay. Ano, okay na?
Hi, Barbara!
Ah, eh, patong-patong mo na lang dyan.
All set!
Yan.
All set!
Oo. Okay.
Mag-video pa daw si ano.
Hello, Nikki.
Hey!
Daddy, kailangan ka ba daw ni ano ni Tita Tin?
Ah. Nino, saan sa labas?
Lumabas ko na oh. May gagawin siyang TikTok.
Ah, okay, okay. Sige, sige. Ayan guys, alis na kami.
Ayan na, ayan na. Yes! We're going!
Road trip.
Road trip.
Road trip daw. Ayun, oh.
Kaya nga kailangan ko pa pa mag, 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 mag-upload. Hindi na.
Hmm.
Kasi
Let's
Let's, let's
magdoble-doble na.
go!
go.
Kaya nga, di ba minsan pag nag, nag, ano ka, nag, nag ano ng
Let's go, let's go!
Okay.
cellphone habang nagbabiyahe, mas malaki ang gagastusin.
Oh, yun, oh. Ayan na, at uh, alis na kami guys, ano, at uh, may kumukontra sa likod. Ayan. <laughs>
Ay, nako, talaga. Sa, uh, talaga lang.
Ayan.
Ay, hindi talaga makabayad yan pag maano tayo.
<clears throat> So, yung ating pinanganap po ay mapagpahinga ng mga dalawang araw siguro yon. At ang tropa, ayan, at uh, sila ay patuloy na naghahanap buhay, ano. Ayan.
Ano, kakain si Mami, ha?
Hello, Triple Dos! Kumusta ang biyahe? Okay. <laughs> Traffic daw. <laughs> Ayan, magandang araw guys, ano? At uh, nandito tayo ngayon sa Lumbang, no? Lumbang uh, Lipa. Lumbang Lipa City, ano? At uh, pupunta tayo dito sa isang resort, ano? Ating uh, papasyalan ang resort na ito. Ayan.
The events place by R M L. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng R M L, ano. So pasukin natin, ano. Ah, tara guys, uh, samahan niyo ako. Pasukin natin ang R M L Resort na ito dito sa Lipa. So walang uh, naka-duty guard, ano, wala. Ayan. Oh, ito raw ang entrance, oh. Ayan, oh. So, sundan natin. So mukhang uh, dinidevelop pa lang ang resort na ito, no? Ayan. So ito naman to parking lot. Doon daw. So malawak. Pero ito yung receiving uh, receiving area nila. Pasukin muna natin, ano. Drop off. Ayan, oh, ang kanilang drop off. Ayan. So may kalesa dito, ano. Wow, ganda ng kalesa. Para sa mga ikakasal, pwede yan. So parang bago lang itong resort na ito, ano. Ayan. Ang laki ng uh, receiving area nila. So diretso tayo sa parking, ano. So dito may mga video okay sa loob, oh. Pwede kang mag-rent ng rent ng uh, video okay, no. Yeah. Dito tayo sa parking area. Ayan, pasukin natin. May playground din sila dito, no. May playground sila, ayan. Yung gustong uh, maglaro-laro dito ng ano ba to? Hmm? Ayan. Tsaka ito, duyan-duyan. Ayan, oh. Duyan-duyan. Ayan, yung gulong ginawang duyan. Hmm. So ito yung parking area nila, napakalawak, ano, ayan, oh. Malawak ang kanilang parking area. At dun sa sulok ay mukhang may kabayo na nakakulong, ano. Ayun, oh. Kabayo. Saan na? Ayun. Okay, tara. Ikutin natin.
So ayan guys, so may apat na sasakyan dito at uh, dito na tayo nakapag-park ano. Araw ng Sabado ngayon. At uh, mukhang uh, konti pa lang ang uh, nagsuswimming dito sa resort ano. Ay ito tayo ito. So may mga room sila. So busy sa pagpunta sa mga sementeryo ang mga tao. Kaya konti pa lang ang pumunta dito sa resort. So ito may mga may pang family room sila no, ayan oh. Family room. Ayan. Air condition siya. So ito naman pang couple room, ayan, sa mag-asawa. Gusto yung mag-honeymoon, ayan. Ito pa. So marami, marami silang room dito ano, ayan oh. So pasukin natin, punta natin ng swimming pool. So dito naman may ihawan ano, yan, kung gusto yung mag-ihaw-ihaw. Dito, dito lang. Ayan. At mayroong uh, lavatory doon. So ito yung mga cottage nila, may mga mesa. At doon may restroom naman, yung nandun ang restroom nila. Ayan.
Nice talaga.
Oo. So sila, yeah. Sila yung ating mga kasama ano, yan.
Ay, medyo light ng konti.
Hello everyone. How are you?
Hi!
How are you?
Hi! Welcome to my resort, Char.
Raise your hand. <laughs> Ayan, yung aking mahal na asawa. Sexy asawa ko, si Star. Hello Star. Ayan, aking bunso, kasama ko rin. At uh, maya-maya eh, tuturo ako mag-drive yan. Ito, yung paborito natin guys, ano? Kasi alam nyo naman, laman tubig ako. Itong gusto kong puntahan, ano, yung may tubig talaga, yan. At uh, masarap siya mag-swimming dito kasi pwede kang mag-laps, ano. Ayan. So maiksi lang to, hindi naman Olympic size to, mga ano lang to, semi.
Ano daw yon?
Pero pwede nang pagpraktisan, ano.
Kami sa kabayo.
Ayan guys. <clears throat> Malawak siya, malawak. So maganda yan at kukunti pa lang kami para hindi magulo. Ayan oh, at uh, binabacuum pa nila. Nililinis pa no, hindi pa tapos linisan. Ayan.
Ayan, may bunga yung papaya, oh. No? At meron din silang maisan dito. Ayan. Siguro yung may-ari ng farm na ito eh talagang hindi lang resort kundi may mga ano rin siya, may mga tanim. Ayan, sagingan, no? Sagingan. At uh, mahilig siguro siya mag mga bayo, ano? Ayan, laki ng kabayo. Oh, kita mo naman yung kabayo, ano? Laki. Ma! Mm. Grabe. Mm. Ganda ng kulay, no? Talagang pangarera to. Panglahi. Ayan, oh. Huwag tayong lumapit at baka tayo ay masipa. Ayan, guys. At uh, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, in-enjoy ko lang yung uh, pagbakasyon dito sa Lipa, no? Sa kapatid ng aking uh, misis ay aming pinasyalan. Kaya ito, malapit lang to sa bahay nila, itong resort na ito. So, ayan. Tingnan ninyo ang kapaligiran, mahalaman, mapuno. At yun ay may kabayo pa. Ayan, huwag mo kong lapitan, horse. Ayan, nagwawala ng kabayo kasi ayaw pa video. Thank you guys for watching. Happy Halloween sa inyong lahat. Bye-bye.
Akala ko kung fun.
Yes!
Star! Star! Gusto mag-swimming Star, oh.
Ah, hindi yan. Star!
Eh, gusto mag-swimming eh, oh.
Star!
Ay!
Starlight!
Ay, hindi makababa. Ay, hindi makababa. Talon!
Star!
Ay. Ay, hindi makababa. <laughs> Dito. Oh, mahulog ka. Oh, na-shoot ang paa. <laughs>
Starlight!
Oh. Gusto mag-swimming eh.
Starira!
Oh. Oh.
Starlight! Wow! Star!